Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio for your host. Uh, welcome po sa aking channel. Welcome po para, para po dun sa mga bago pa lang na nadaan dito sa channel ko at magsasubscribe at din naman po sa mga dati na nakasubscribe at sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Ayan. Uh, kamusta po ang araw? Ayan, good morning. Oo, ngayon sa Hong Kong is good morning. So since tulog po yung aking mga alaga, samantalahin naman ni Cheche yung aking pagbablog. Ano. Uh, for today's video, hindi ko na papahabain since quick, quick, ano lang to vlog. Uh, sundan ko lang yung topic ko na dun sa iba't ibang ugali ng amo. So, may natakal na ako dun na number one is pianista. Na alam niyo na yun. Panoorin niyo yung video ko para malaman niyo kung ano yung sasabi kong pianista. And secondly, yung tamang hinala. And for today's video, uh, te-, pangatlong ugali ng mga amo is bagyo. Oo, bagyo. Bakit siya bagyo? Pabago-bago. Ayan. Meron kasing mga amo na tama ngayon, bukas hindi. Oo. Uh, personally, no, ako, uh, kwento ko lang. Every night, nagpapakat ng prutas ng aking amo. So, kahit every night siya nagpapakat ng prutas, every night ko din siya tinatanong kung paano ko ipiprepare yung prutas sa kanya. Siguro sasabihin ng iba, ano ka ba? Hindi, yun lang, hindi mo makuha. Common sense naman yan. Yung salitang common sense kasi, ako'y naniniwala na ang salitang common sense is depende siya sa mood ni amo. Mm-mm, tama naman, kaya nga sinabing common sense, dapat ginagamit mo yung senses mo. Pero, minsan kasi, ang amo natin, yung sa atin tama, sa kanila mali. And may times din na tama siya ngayon, bukas hindi. <laughs> O, di ba? May mga ganon. Oo, yun yung tinatawag kong bagyo. Ah, yun nga, back to my story, yung aking amo, kapag kagabi yan, nagpapakat yan ng fruits. So, even though every night siya nagpapakat ng fruits, ang question ko lagi is, anong klaseng prutas ang gusto mo? Pag sinabi niya, usually is mansanas. Mansanas ang favorite niya, eh. O kaya ubas. Yan. Ah, yung mansanas mo ba, gusto mo tatanggalan ko ng balat? O, tapos, pag, anong gusto mo sa cut ng, ng apple mo is, malalaki ba? Hatiin ko lang siya sa apat? Or gusto mo yung, yung bite size siya? O, yan. Kasi nga, minsan gusto niya yung malaki ang apple na ginangatngat niya. Minsan naman gusto niya yung bite size lang, tinatamad siya. <laughs> O, di ba? Ganon. Tapos minsan, ah, Cheche, bakit yung ating lamesa eh, ganito ang itsura? Dapat ito'y nakaganito, dapat ito'y nakaganyan. So, may times na gusto niya is maluwag. May times na gusto niya maluwag. Pero minsan naman, ang sasabihin niya sa'yo, Cheche, pag may nilagay ako dito, huwag mong tatanggalin. Huwag mong tatanggalin kasi nahihirapan akong maghanap. <laughs> So, <laughs> ano gagawin natin sa lamesa, di ba? Hatiin natin yung kabila maliwanag, yung kabila, ano dun yung mga gusto mo.
Wherein, oo, alam ko naman yan sa mga pilosopo ng katwiran yan. Pero aminin mo, Konyang, aminin mo, <laughs> Cheche, nangyayari na yung ginawa mo dahil since ginawa mo siya dahil alam mong yun ang tama sa pananaw niya, eh, pagdating ng oras na hindi maganda yung mood niya, hindi yun ganun. Kahit sa pagluluto. Minsan may mga, mga luto na, ay, gusto kasi ng amo ko is well done. Ganyan, well done. Pero may mood sila na sasabihin sa'yo, overcook naman to. Pero kahit na yung, yung texture or yung pagkakaluto mo dun sa gulay, sinunod mo lang doon sa previous niyang itinuro sa'yo. Kasi di ba, alam mo yan mga cheche, kahit tayo marurunong na magluto or marurunong sa kusina, meron pa rin mga sundot-sundot sila amo niya. Well, hindi ko man sinasabi lahat, pero mostly, mostly, especially ang mga Chinese person dito, usually, lalo na't marunong magluto. Pag sumampa ka sa bahay nila, even though alam nila marunong ka magluto, ibibigay nila sa'yo kung paano nila gustong lutuin yung pagkain nila. So, nangyayari din naman na sinunod mo yung procedure na itinuro sa'yo kahapon or nung isang linggo, pero pag nakita nila yung ganun ang ginawa mo, <laughs> sasabihin nila, hindi ganyan, ganito kasi. <laughs> Yan. Hindi natin maintindihan minsan, kaya ayun nga, uh, yun yung isang ugali ng mga employer dito sa Hong Kong na, actually siguro hindi lang naman dito sa Hong Kong. Uh, bagyo, ayan, bagyo siya. Kasi nga, tama ngayon, bukas hindi. Kaya, lagi tayong mga konyang, habang pasensya, habaan natin yung pasensya natin. Kasi, minsan, ya, kahit yung salitang common sense na yan, it depends upon their mood. At aminin man natin hindi, kasama na rin kasi yan sa trabaho natin. Sasabihin ng iba, ay hindi ah, hindi ako papayag na ganyan. Well, kung ikaw kasi makikipagmatigasan sa amo or makikipagmataasan sa amo mo, eh, i-take mo na lang yung risk na maging maganda yung relationship nyo. Kasi um, sa pagiging kasambahay or sa pamamasukan sa ibang bansa, lalo-lalo na sa pagiging helper, kasama natin sila almost twenty-four seven, di ba? Uh, yun nga sabi nila, hindi mo makikita ang totoong ugali ng amo or ng isang tao nang hindi mo siya nakakasama sa loob ng bahay. So, ayun, minsan nagiging relax sila sa atin. So, minsan, yung mga mga stress nila na hindi nila mailabas sa, sa labas, minsan sa atin yan nabubunton. Kinokontrol din naman nila na alam ko naman may mga amo rin na hindi, ayaw nilang i-ano yun sa mga helpers. Pero, minsan talaga, pumuputok yun, lalo na pag hindi maganda yung mood nila. Ayun. Kaya, salitang common sense, depende yan sa mood ng amo. At third, ugali ng amo for me, for me ha, is bagyo. Tama ngayon, bukas hindi. Ayan. So, hopefully, uh, hindi ganyan yung amo mo. Pero, less. Ibig sabihin, napakaliit ng percentage na, na walang ganyan ang ugali ang amo. Lalo na kapag ka merong mga uh, hindi magandang mood, ganyan. Kaya, payo lang mga kakonya, ka-aunties, ayan, haba ng pasensya. Kasama yan sa trabaho at pakikisama. Para lang maging smooth. Smooth yung relasyon nyo. Kasi nga, totoo naman yung sinasabi niya, sa akin, hindi pwede yan. Hindi kasama sa trabaho yan. But regarding relationship within your amo, because nga, ang contract mo is two years kung hindi ka na magre-renew, no? Or gusto mo siya mas mahaba. Mas maganda yung smooth lang yung relasyon niyo sa bahay. Kaya kapag mapapagbigyan, pagbigyan na lang. Oh, ganun lang yun, oh. O, yan lang. <laughs> For today's video, yun lang. Oh, kakain muna ako ng breakfast. Kailangan ko tong madaliin kasi gigising na rin yung mga alaga ko, ano? So, as for now, bye-bye muna. And see you next time. Subscribe kayo sa channel ko, please. Thank you. Bye-bye.